Lapo-Lapo City Police nakakuha og kopya sa CCTV diin may nakitang usa ka motorsiklo nga nagsunod-sunod sa gisakyang van sa duha ka mga Korean nationals sa wapan hitabo ang pagpanulis niya tung Domingo sa Kadlaon sud sa panimay ni ini sa usa ka subdivision sa Barangay Maribago. Ani ang report duha ang CCTV sa subdivision diin nagabang og panimay ang duha ka mga Korean nationals aron unta masubay sa kapulisan ang giagian sa mga suspitsado ug kun may dala mga getaway vehicle matud sa usa sa mga gwardiya taud-taud na kining wa magfunction tungod sa kasungian sa Homeowners Association ug basihan usab ang ilang logbook way sakyanan nga misulod sa subdivision niya ng mga orasa gawas lang sa van nga gisakyan sa mga langyong biktima Gisuwayan sa RTV Balitang Misda. Pagsubay ang panimay sa mga biktima, aron unta makuha usab ang ilang habig, apanwa sila sa ilang panimay kaganihang buntag. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nakakuha na hinuon sila og kopya sa mga CCTV sa Nerve Center diin nasubay subay nilang gikan sa Marcelo Fernan Bridge. Paingon sa subdivision sa Barangay Maribago, may motorsiklong nagsunod-sunod sa gisakyang Van sa mga Korean nationals niadtong Higayuna. nakita na ito uh, motor nga nagsunod nila. Is dito na, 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 ni na, uh, na, na siya sa subdivision, balik na ang motor. Murag ni lang, basi niya na ito yung text na na target. Uh, Mauna wala na siya mo dahil Balik na to sa agi. ang usatong tanahon doon ma kita banato na to, sa tong gamotor uh, o uh, possible na makuha na to, plate number kay klaro mo gusto wa sila lagi sundan apan kay kuha ang CCTV sa subdivision di masubay sa mga pulis kung asa posibleng miagi ang gikatahong unom ka mga suspitsado ilabi na kay may mga kalibunan usab sa sulod sa mong subdivision Kay nagpailang mga freelance casino agents ang duha ka mga biktimang Korean nationals usa sa mga angulong gisubay sa Lapu-Lapu City Police ang posibleng kalambigitan sa ilang panginabuhian. Ang tsuri lagi, ngano? sa tanang cellphone, ganong katura yung cellphone na ang ikuha. Mga na itong gustong may bawa sa koreano, kay dili mga islam mo day bulls, so, uh, cellphone na. Ganong sa ubang cellphone, mga laptop, wala, wala katura yun. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Meronina. Balitang Bisdak.